Nitong nakalipas na Marso 10 taong kasalukuyan, naiulat na nawawala ang isang babaeng dayuhan na nagbabakasyon lamang dito sa isla ng Boracay. Kinilala ang 23 anyos na babae sa pangalang Mikaela na taga Slovakian Republic. Marso 1 ay nagtungo raw sa isla ng Boracay ang biktima para sa isang malaking event at magbakasyon. Pero nitong Marso 10 na discover ng kanyang kaibigan na nawawala na si Mikaela dahil hindi na raw ito nakauwi sa hotel na tinutuluyan. Agad na dumulog sa pulisya ang kaibigan nito para humingi ng tulong. Kasabay nito ay nagpost rin sila ng mga larawan at panawagan sa Facebook kaakibat ang 50,000 pesos na reward money sa makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan nito. Marso 12 ng hapon, isang bangkay ang nakita sa luma at sirang chapel ng isang resort sa Balabag, Boracay. Wala nang saplot pang ibaba ang biktima.
Ayon, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, no, sa ating mga suki na mga tagapanood. At sa ngayon nga po ay mayroon tayong topic patungkol po ito sa nangyari sa isla ng Boracay. Nung mga nakaraang mga buwan pa po ay mariin na tinutukan natin, no, itong nangyari na pagpatay sa isang Slovak national na kung saan brutal siyang pinatay pagkatapos ay iniwan doon sa lumang chapel. Mayroon pong mga lumabas noon na mga person of interest at medyo natagalan ng ating mga otoridad sa pagresolba ng kaso na ito. At sinundan pa ulit ng isang pangyayari na kung saan isang anak ni Senator Jinggoy Estrada at ang kanyang pamangkin ang nabugbog doon sa isla ng Boracay. Kahapon po ay may lumabas na balita mula po sa national na pinaiimbestigahan ni Senator Jinggoy Estrada. Ito po yung lumabas na balita sa national nitong mga nakaraang araw, kahapon po ito. Kinalampag ni Senate President Jinggoy Estrada ang Philippine National Police na siyasatin. Ayun, siyasatin ang posibilidad, ito yung word ang posibilidad na may kinalaman ang mga kalalakihang gumulpi sa kanyang anak at pamangkin sa Boracay sa turistang ginahasa at pinatay kumakailan lamang sa isla. So ang tinutukoy dito ni Senator Jinggoy Estrada is yung latest incident na pagpatay nga dito sa isang Slovak national.
Sa ngayon ay sinusubukan natin na kunan ng pahayag ang hepe ng Malay Police Station. Itong Malay Police Station, ito yung nakasakop doon sa isla ng Boracay. At ang hepe nila dito ay si Police Lieutenant Colonel Mar Joseph Rabilo. Kanina nag-message tayo sa kanya pero wala siyang tugon sa ating katanungan. Pero nakiusap tayo sa kasama natin sa GMA Kalibo, si Kaibahang Darwin Tapayan. Nagkaroon siya ng panayam dito kay Hepe at ipapanood po natin sa inyo ang voice record ng kanilang pag-uusap kung ano ba ang kanyang masasabi dito sa latest report na lumabas sa national media. Narito po ang kanyang naging pahayag.
Sir, bali sir, ang masasabi ko po dyan, no, sir, walang nire-release na information ang PNP po dyan, sir. So, pag hindi po galing sa amin, sir, hindi po official yon. Yun po ang comment ko dun, sir.
Mm. Oo, pero opo.
With regards sa going, sir, eh, kaya we cannot comment pa po, sir.
Mm. So, hindi po related doon sa Slovak?
I really don't want to comment, sir, pero masabi ko, sir, hindi po galing sa amin information.
Oo.
So, hindi po yan, sir, official na information po.
Opo. Pagdating po sa kaso ng Slovak National, may suspect na po ba tayo?
Meron na, sir. Actually, well documented na po yun, sir. Tapos na, as good as cleared na po yun, sir.
May sinampahan na po ba ng kaso?
Meron na po, sir. Inaantay na lang po natin yung docket number niya, sir.
Ah, okay. So naisampa na po yung kaso.
As good as cleared, sir. Po tayo dyan, sir.
Come again po?
As good as cleared na po yan, sir. Waiting na lang po tayo dyan, sir. Sa po, hindi na po namin ni-release yung mga information.
Oo.
Ibig sabihin, hindi po galing sa amin yun, sir.
Mm. Ilan po yung nasampa ng kaso dito sa pagpatay sa Slovak National?
Po, may nakasuhan po tayo, sir, na sabi ko, even before, sabi ko more than 3.
Oo.
So, sasagot pa kasi ang mga respondent natin, sir, kaya I don't want to, ano pa, siyempre, preempt po.
Oo. Ano pong mga kaso yung isinampa?
I believe, sir, nandun yung rape, no? Rape, then murder, eh, may counts sa murder. Hindi ko pa po kasi nakikita yung docket number at information galing from the prosecutor's office kasi wala pa nga po, sir.
Mm. Dito naman po sa kaso ng pangbubugbog kay Senator, sa anak ni Senator Jinggoy Estrada, nakasuhan na po itong mga suspect.
Yes, sir. Opo. Tapos na po yan, sir. Solved na rin po yan, sir.
Ano pong kaso yung naisampa?
Physical injuries po yan, sir.
Oo, tatlo po sila, ano?
Yes, sir. Opo.
Oo. Kumusta po? Nakalabas po sila o nakapiyansa?
Yes. Release based on ano po sila, bail po, nakapagpiyansa.
Nakapagpiyansa po. Ilan po yung piyansa nila?
Hindi ko po nakita, sir, kung magkano po eh.
Okay. So kinaklaro niyo po ngayon na wala po itong hindi po, wala pong ganong impormasyon galing sa ating kapulisan.
Wala sir, yun po ang po dyan, sir.
Oo. Pero yung tanong po kasi, Hepe, eh, kung related po ba itong, kasi yun po yung kumakalat na impormasyon.
Yes, sir.
So yes or no po?
Yes, sir. Actually, sir, I cannot comment, sir, kasi nga po ongoing pa po yung pinail namin na case, sir, no?
Mm.
So, basta ang sinasabi ko lang, sir, what is coming from me, hindi po galing sa information sa PNP po yan, sir.
Yun po, napanood din nyo ang pahayag ng hepe ng Malay Police Station tungkol sa latest incident na ito. So abangan natin at tututukan pa rin natin kung ano ang mangyayari sa investigasyon ng ating mga kapulisan. Kung totoo nga ba na mayroon na silang update at sino ba ang makapagkumpirma nito, no? Patungkol dito sa report na ito. Ay pag-ugnayan din tayo sa spokesperson ng Philippine National Police dito sa aming lokalidad. Wala pa ho silang update kung totoong may na-file na nga bang kaso dito sa mga suspect sa pagpatay sa isang Slovak national. So maraming salamat po sa inyong panonood.